Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nang dahil sa abilidad ng babaeng ito ay tatlong mga senador ang nooy nakaladkad sa isyu ng pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Isa-isang namroblema, na stress at nasira ang pangalan sa publiko ang mga senador na ito na sina Bong Revilla, Juan Ponce Enrile at Jinggoy Estrada. Sa tatlong mga senador ay dalawa na ang napawalang sala sa kasong plunder. Ito ay sina Bong Revilla at Jinggoy Estrada. Samantalang si Enrile naman ay kasalukuyang nakakalaya dahil sa piyansa habang dinidinig pa ang kaso nito. Noong nakaraang mga araw lang ay pinawalang sala ng Sandiganbayan si Senador Jinggoy Estrada para sa kanyang kasong plunder. Hindi nakitaan ng Sandiganbayan si Jinggoy ng direktang partisipasyon para sa nasabing P D A P scam. Bagkus, ang dating aide ni Napoles na nagngangalang John Raymond de Asis ang siyang nawawala at pinaniniwala ang tumakas dahil sila umano ang totoong guilty sa plunder case na inaakusa sa senador na si Estrada. Masaya man sa kanyang pag-acquit sa kasong plunder, pero guilty naman ito sa isang count ng direct bribery at dalawang counts ng indirect bribery. Walo hanggang siyam na taong makukulong si Jinggoy para sa direct bribery na hatol. Dalawa hanggang tatlong taon naman para sa indirect bribery. Suspendido rin ito para makahawak ng public office. Diskwalipikado rin itong makaboto at pinagmumulta pa ng halagang tatlong milyong piso. Pinag-aaralan pa ng mga abogado ni Senador Estrada ang bribery na inihatol sa senador dahil hindi naman daw ito kasama sa mga naikaso sa kanya sa plunder. Sa Korte Suprema dederetso ang legal team ni Senador Jinggoy para i-appeal ang ibinigay na conviction sa kanya ng Sandiganbayan. Inamin ng senador na maaari raw na naging pabaya siya noon, pero hindi raw talaga siya kailanman nagnakaw sa kaban ng bayan.
That means to say that I did not steal anyone. I did not steal uh, any money. I did not receive any money. That's why uh, I would I would like to thank for uh, I would like to thank the uh, magistrates of the Sandiganbayan that after uh, one decade, uh, my case has already been resolved.
It took almost ten years, sir.
It took almost ten years, but I still I'm very, very thankful.
Ayon sa Sandiganbayan, Base sa mga ebidensya ay klarong-klaro umano na si Labayen talaga ang siyang gumawa ng paraan paano magamit ang opisina ni Senador Jinggoy Estrada para sa bogus na non-government organizations ng tinaguriang P D A F Queen na si Janet Lim Napoles. Nasentensyahan din si Napoles ng guilty sa five counts of corruption of public official by direct bribery at may penalidad na sampung taon sa bawat count ng kaso. Pinagmumulta rin ito ng halagang twenty-nine point six three million pesos. Pinagbabayad rin ito sa gobyerno ng halagang two hundred sixty-two point three million pesos. Korupsyon ang pinakarason sa bansa kung bakit hirap ang Pilipinas sa pag-angat sa ating ekonomiya. Maraming magagaling at talentadong mga Pinoy na napapakinabangan ng talento ng ibang bansa. Pero pagdating dito sa atin ay walang maibibigay na suporta ang gobyerno dahil sa palaging kapos sa pondo dahil nga sa korupsyon na siyang hindi matapos-tapos sa sistema ng Pilipinas. Hindi nawawala ng isyu ng korupsyon ang bawat presidenteng nauupo sa loob ng anim na taon. Kanya-kanyang mga isyu patungkol sa korupsyon ang lumalabas sa iba't ibang ahensya ng gobyerno: Bureau of Customs, P C S O, D P W H, PhilHealth, S S S, at marami pang iba. Lahat ng mga ito ay talagang nagkaroon ng isyu patungkol sa korupsyon. Nakadikit na yata sa buto ng mga Pilipino ang mangurakot sa oras na ito'y makaupo na sa pwesto. Kahit na simpleng pamimigay lang ng mga dilata sa barangay sa tuwing may sakuna, ay wala pang patawad na binabawasan at binibenta sa labas ng ibang mga kapitan at kagawad para magkapera. Kaya hanggat hindi mawawala sa ugali ng mga Pilipino ang mangurakot kapag nasa pwesto, ay siguradong walang mangyayaring asenso sa bansang Pilipinas. Ikaw, may naiisip ka bang solusyon para matapos na ang korupsyon? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.